Aries, kung may dapat kang puntahan, kahit malayo pa ay tumuloy ka dahil pwede kang makakuha ng swerte sa gagawing pakikipag-usap, at ngayong araw ay maging mapagmasid ka sa ikikilos ng mga pinagkakatiwalaan mong tao, nang makilala mo ang iba niyang ugali, baka tulong ka ng tulong may ugali palang makasarili, kaya mag-ingat sa mga napapakisamahan, nang hindi ka manghihinayang sa nagawa mong pakikisama. Ngayong araw, ay bawal ka muna magpatanggap ng bisita sa tahanan, dahil kukuhanan kayo ng swerte, kung magkaroon ng bisita at makakapasok sa bahay. Sa trabaho, dapat kang maging maingat sa pagtitiwala kagad, para makaiwas ka sa mga biglaang problema na gawa ng ibang kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan ang dapat gawin, ay laging may maunawaing ugali, nang laging masigla ang gabay sa pagbibigay ng pag-aalaga sa mga kalusugan, at mga swerte sa pag-iibigan ng pag-asenso. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 15, number 29 at number 10. Taurus, sa iyong mga kausap at nangako ka na tutulong ay mag-review ka pa ang pahiwatig, dahil pwedeng mayroon na dapat mong bawiin ang naipangakong tulong, dahil magbibigay lang sa iyo ng negatibong pananaw ang ibang kakilala ang pahiwatig, at ngayong araw kahit may katalinuhan kang taglay ay mas maging maingat ka, dahil kung mabilis kang magbibigay ng pagtitiwala ay doon ka pwedeng magsisi, kaya pag-iingat pa rin sa iyo ngayong araw, lalo na pagpera na ang pinag-uusapan. Sa tahanan ang pahiwatig kung may makita ka na dapat na baguhin kagad sa mga pagsasalita o mga ugali ay sabihan mo na kagad para may tama ang maling asal para mas maging pag-unlad sa tahanan ang magiging relasyon.
Sa trabaho, ay normal na masaya ngayong araw, maging maingat ka lang sa mga kasama sa trabaho, na mahilig mag-ingay na walang kinalaman sa trabaho. Ang mga sinasabi kung makikisama ka sa kanya ay magbibigay sa iyo ng problema dahil tukso siya sa gastusan at relasyon na pwedeng sa pamilya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 16, number 25 at number 8. Gemini, kung ikaw ay nasa trabaho dapat kang maging mapanuri sa mga kasama mo na mahilig magbigay ng kasiyahan dahil may senyales na siya ang makakaagaw mo sa mga pangarap na pagtaas ng posisyon sa trabaho, kaya huwag kang basta magbibigay sa kanya ng information ng tungkol sa trabaho, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay may mahinang enerhiya ng swerte ang ilan sa miyembro ng pamilya, kaya iyong sabihan na dapat maging maingat sa lahat ng kanilang gagawin. Sa iyong pera, kung may plano ka ng investment na gawin ngayong araw, ay ipagpaliban mo muna dahil mahina ang swerte ng pag-unlad ng perang bibitawan ang pahiwatig. Sa pag-ibig, dapat ay maging maunawain ang iyong pag-iisip, dahil kung may gustong gawin ang minamahal ay pag-isipan mong mabuti, dahil may senyales na mas makakatulong sa inyong relasyon. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 21, number 14 at number 29. Cancer, maging maingat ka sa mga makakausap mo ngayong araw, dahil may senyales ang ibang makakausap ay nakakasilaw nakikita ka ng pera, kaya sa ganoong mga proposal ay mas mainam na maging wise, at ngayong araw ay masaya ang iyong aura ng isipan sa mga usapang may kinalaman sa pamilya, na kaya mong mapagkasundo ang may mga suliranin sa pamilya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay maganda ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may gustong magtrabaho sa abroad sa pamilya, ang iyong suporta ang magbibigay sa kanila ng swerte sa mapupuntahan, kung may suporta ka ng swerte.
Sa trabaho ay may maayos na araw sa mga gawain, walang senyales na problema, ang ingatan mo lang ay maging pabigla-bigla ka sa isasagot sa mga superior kung hindi ka sigurado para hindi ka magkaproblema. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 21, number 10 at number 32. Leo, ngayong araw kung mayroon kang plano na magnegosyo, ay magdahan-dahan ka pa sa pinaplano, dapat ay may unawaan kayo ng minamahal, para mas makabuo kayo ng naaayon na plano sa ikakaganda ng buhay. Ngayong araw ay mas mainam sa iyo na bigyan mo na malambing na pagyakap ang minamahal, nang mawala ang mga bad energy ninyong nakuha sa mga nakausap na ibang tao. Sa iyong pera ay maging mas maramot ka muna ngayong araw kung may lalapit sa iyo na mga dating kaibigan para wala kang makuhang problema sa tao at sa pera. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ang laging masayang tahanan ay laging madadalan ng gabay kapalaran ng mga bagong idea, ng pagkakaperahan at mag-aalaga ng kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 23, number 20 at number 36. Virgo, ngayong araw ay hindi naaayon sa iyo ang maging maunawain, para makaiwas ka na makuhanan ng mga kaalaman, at baka pati ang iyong pera ay mawala din, at kung may ibang kausap ka pa ay huwag ka na muna pumunta, lalo na sa gabi dahil wala nang maayos na resulta ang pwedeng mangyari. Mas okay pa sa iyo ang makipag-usap na masaya sa pamilya, para magkaroon kayo ng swerte sa mga plano sa buhay. Sa tahanan ay pag-iingat din sa paglalabas ng pera, kung may bibisita sa bahay at ikaw ay hihiraman ng pera, na kahit pamagalit ay huwag mong pahiramin ng pera, dahil magkakagalit lang kayo sa hinaharap, kung pagbibigyan mo na makahiram. Sa trabaho ay maging masinop ka sa mga ginagawang importanteng dokumento, dahil kung ikaw ay makakalimot ay pwedeng suliranin ang kayang maibibigay sa iyo sa hinaharap, lalo na kung superior na babae ang iyong makakausap.
Sa iyong pera ay bawal ka magpautang, at makatulong ngayong araw sa ibang tao nang makaiwas sa kagipitan, sa pera at magkaroon ng kagalit na tao. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 20, number 34 at number 15. Libra, ngayong araw sa mga kakausapin kung negosyo ang pag-uusapan, ay paghandaan mong mabuti, may maganda kang good vibes ng swerte, kaya ilabas mo ang naaayon na iyong katalinuhan, nang makuha mo ang tiwala ng kausap, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo makipag-deal sa mga dalawa ang kasarian na lalaki, hindi kayo magkakasundo ngayong araw, sa ibang araw mo kausapin at sasa iyo ang deal ninyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ngayong araw ay huwag muna papasok sa investment, pwede kang matalo o magbibigay sa iyo ng kalungkutan sa hinaharap. Sa ibang araw ka mag-invest kung talagang gusto mo na masaya ang iyong pagkagising sa umaga. Sa trabaho ay naaayon ang araw sa iyong kasipagan, kaya ipakita mo ang ibang katalinuhan para mas mapansin ka ng superior na babae. Ang iiwasan mo talaga ay magtiwala kagad kahit pa iyong kaibigan. Sa trabaho ngayong araw nang maligtas ka sa suliranin.
Sa pagmamahalan ay may senyales na pwedeng suliranin, na pwede ay dahil sa pagseselos o biglaan kang magagalit, kaya iyong habaan ang pasensya ng tuloy-tuloy ang masayang pamilya. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 22, number 17 at number 34.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may natapos kang usapan ng nakaraang araw ay huwag mong follow up, baka isipin na gustong-gusto mo ay baratin ka sa hatian ng kikitain, at ngayong araw ay maging mahaba ang iyong pasensya sa usapang buhay pamilya, sa mga magulang, at mga kapatid nang hindi ka magalit, at walang maging suliranin at matapos ang usapan ng maayos.
Sa iyong pera ngayong araw ang pahiwatig ay kung talagang may extra kang pera, ang mabigyan ng pera ang iyong magulang, at ang minamahal ay lalong magpapaganda ng grasya ng swerte sa pagkakaperahan. Sa iyong kalusugan, ngayong araw ay dapat kang umiwas sa alak at maalat na pagkain lalo na ang instant noodles sa gabi. Mag-iipon ng karamdaman para mapahina ang atay o kidney ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pag-ibig, dapat lang na masaya ang iyong aura pagkausap ka ng mga minamahal, nang laging may grasya na mag-aalaga ng inyong kabuhayan para sa pag-asenso. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 24, number 19 at number 5. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ay good ang enerhiya mo, malakas ang katalinuhan, kahit anong deal ay kaya mong magawa ngayong araw. Basta may mahabang pasensya ay lalo kang tumatalino ang pinapahiwatig. Ang iwasan mo lang deal ngayong araw ay deal sa malalayong lugar dahil may makukuha kang pwedeng magpahina ng iyong kalusugan. At ngayong araw ay maganda na madalaw mo ang mga magulang, na magbibigay sa iyo ng katalinuhan ng swerte at sila naman ay mapapasaya mo para sa ikakaganda ng kalusugan.
Sa iyong pera ay bawal ka magpautang at makatulong pag malaking pera ang ilalabas, dahil hindi ka mababayaran na ng maayos at problema na sa pera ang makukuha. Sa trabaho ngayong araw ay iwasan mo ang mabilis na magalit, o mainis, mag-focus ka sa ginagawa nang hindi ka mapasok ng pagkainis. Sa pagmamahalan ang pahiwatig kung magkakaroon kayo ng biglaang suliranin, ay huwag mong pagtatagalin, na may pag-aaway, dahil kayo rin ang mahihirapan at babagal pa ang grasya ng swerte sa inyong pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 28, number 30 at number 15.
Capricorn, huwag ka muna magdedesisyon ngayong araw kung meron kang plano na dapat gagawin, na bibigyan ng desisyon dahil pwedeng may dapat ka pang idagdag, bago mo magawa ng maayos ang isang mahalagang desisyon. At ngayong araw din ay huwag kang magpapabigla sa mga kausap, dahil pwede mong ikalito kung iintindihin mo ang kanilang sinasabi. Ang maging relax ang isipan, ang siyang magbibigay sa iyo ng kaayusan ngayong araw sa mga gagawin. Sa iyong pera ay may gabay ng swerte maganda kaya pwede kang maglagay ng pera sa investment o sa ibang pera lang ang ilalabas ay kikita na basta, sa maayos ang interes na tama lang ay pag-unlad ng iyong pera. Sa trabaho, ang maging matatawag na may katapangan ang dapat sa iyo ngayong araw, para walang makagawa ng kalokohan sa iyo sa trabaho. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 26, number 15 at number 39. Aquarius, mas mabuti pa sa iyo ang iwanan ang mga kausap, pag iyong nararamdaman na may kabastusan magsalita, dahil kahit magkasama kayo at maayos na pagkita ng pera, ay maghihiwalay din kayo dahil hindi mo kayang magtiis na makasama mo siya ng matagal dahil sa ugali niya. Kaya ngayong pa lang ay iwasan mo na ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may aura ka ng katalinuhan. Kaya gawin mo ang nais mong mga plano, at makakagawa ka ng bagong idea ng pagkakaperahan. Sa pag-ibig, kung talagang nais mo ng pakasalan ang kasintahan, ay mag-ipon ka muna ng talagang sapat na pera para sa inyong pagsasama na. Huwag mo sa kasal gagamitin ang perang malaki, dahil kung may ipon kang pera ng dalaga o binata ka pa ay magdadala ng swerte sa inyo, kung mag-asawa na kayo, pahiwatig ng gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, sabi nga ni Donia de la Isla kay John, magsumikap
Ka pa, yun ang isang kulang pa na nakikita ng mga superior mo sa iyo, kaya maaga ka lagi papasok sa trabaho, at iwasan mo ang makipagkwentuhan, at mag-focus sa mga ginagawa pag oras ng trabaho. Mga senyales na dapat mong gawin para makalapit ka sa pangarap na pagtaas ng sweldo. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 15 at number 13 at number 22.
Pisces, kung may kausap ka ay iyon ang ipagpaliban muna dahil wala namang senyales na magiging maayos ang usapan. Mag-focus ka na lang sa mga idea mo na makagawa ng bagong pwedeng pagkakakitaan, at ngayong araw ay may aura kang madaling maniwala sa mga tao na kausap, na totoo ang mga sinasabi at may aura ding madaling magalit. Mas mainam na iwasan mo ang ibang tao na makausap, at sa pamilya at mga kapatid ka makipagkwentuhan, makakabuo ka ng mas masayang relasyon para laging magdadamayan sa oras ng kagipitan. Sa trabaho, ay mas mainam sa iyo ang lumiban kung wala ka sa maayos na katawan, magpahinga ka kung gusto mo, kung talagang papasok naman ay mag-focus sa mga ginagawa, kahit mabagal ka ay makakatapos ka ng maayos. Sa tahanan ay maging mahigpit ka sa mga tamang patakaran mo, nang walang makakagawa ng ikakalungkot nila sa pamilya, kaya sabihan mo na sundin ang iyong mga gusto ngayong araw. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 24, number 18 at number 35.